Hi guys! Welcome back dito sa aming YouTube channel at welcome muli dito sa aming munting tindahan. Hello nga mga kasari, magandang araw. Today ay Sunday. Happy Sunday and happy selling sa atin mga kasari. For today's video ay isi-share ko lang ang aming bagong experience sa bagong labas nga po ni JTI, which is yung bagong packaging po ni Mighty and bago daw po ang lasa nito. Medyo hindi na daw ganun ka-menthol ang comment ng ating mga mamimili. Karamihan nga po sa ating mga mamimili is hindi nga po gusto ang bagong lasa ni Mighty. Ang comment nga nila ay hindi ganun ka-menthol kaya hindi nila masyadong gusto. Pero may mga ilan tayong mga mamimili na hindi naman nila alintana ang pagbabago ng lasa. May na-encounter din tayo na kapag bumili sila as nakita nila yung bagong packaging is umaayaw sila at naghahanap nga ng old stock. Pero kahit paano ay sinasabihan naman natin sila na ito na po kasi yung deliver sa amin, ito na po yung magiging bagong packaging at bagong lasa ni Mighty. Pero ayun nga, dahil nga siguro may nabibili pang luma or mga old stock sa mga markets, wholesalers, yung ibang mga tindahan na hindi kumukuha direct kay JTI is yun pa rin yung kanilang mga naibibenta. So kami as of now ay hindi pa kami or hindi ko sure kung bibili kami ng old stock ng Mighty. Nagiging mabenta pa rin naman itong si Mighty, hindi lang katulad before nung sa old stock. Isa sa pinakamabenta sa amin is yung Mighty. Sabi naman din ng asawa ko is kamukha dati na parang nagpalit sila ng Mighty, parang nagbago ng lasa din si Mighty before. Tapos, syempre, parang sabi niya is sa una lang yan, masasanay din sila. So, siguro magiging medyo matumal ang bentahan po ng Mighty. Sa palagay ko lang dito sa aming tindahan. Gawa nung pagbabago nga ng lasa. Kasi yung sa packaging, wala naman silang, hindi naman nila yan pansin kahit magbago ng packaging. Basta yung lasa is nakakasatisfy sa kanila. So yun mga kasari, siguro hindi na nga kami sasadya pa sa mga wholesaler or grocery para maghanap ng mga old stock ni Mighty. So hahayaan na lang siguro muna namin na bumalik yung ating mga customer at masanay sa bagong lasa ni Mighty. Kasi may ibang mga sigarilyo pa naman kung gusto nilang magpalit ng sigarilyo, ganyan. So as of now is kung ano yung stock natin ng Mighty ay yun na lang muna talaga yung aming ibinebenta. So yun, wala namang pagbabago kay Camel and Winston. Lasa lang talaga ni Mighty. So yun, tingin ko naman hindi ganun ka-apektado yung ating bentahan dahil marami pa rin mga sigarilyong mabebenta. Si Mighty lang naman yung talagang may pagbabago.
So, yun guys, sa inyong mga lugar ba is ganito na ba yung mga packaging, ganito na ba na yung nabibili nyong mga sigarilyo? And yung mga customer nyo ba is nagko-comment din or dead ma lang sila? So, yun lang guys yung ating video for today. Mabilis ang video lang to para ma-share ko lang yung experience namin dito sa bagong packaging at bagong lasa nga ni Mighty. So, yun lang guys. Thank you for watching guys.